Kahit nga hindi pa kayo ikinasal eh, eh kung kayo nga ay nagsama na bilang mag-asawa, nagkaanak na kayo, eh kahit hindi pa kayo ikasal kahit saan, eh kinikilala na ng Diyos na kayo ang mag-asawa kasi nagkaanak na nga kayo eh. Eh yung iba, ang dinadahilan, hindi naman ika kami kasal eh. Eh ba't si Maria at si Jose hindi pa kasal? Pero tinatawag ng mag-asawa sa Biblia. Nagkasundo kayo, kayo magiging mag-asawa, nagligawan kayo, nangako, nangako kayo sa isa't isa na kayo ang magsasama. Eh, matibay na yun eh, kahit hindi pa ikinakasal ng tao. Kahit hindi pa ikinakasal sa, sa relihiyon ng mga tao. Basahin natin ang Galacia tres kinse.
Kapatid, nagsasalita ako ayon sa kaugalian ng mga tao. Bagamat ang pakikipagtipan ay gawa lamang ng tao, gayon may pagka pinagtibay, sino man ay hindi makapagpapawalang kabuluhan o makapagdaragdag.